Busy ang cellphone ni Cleta nang tawagan ni Chloe ang numero nito. Kailangan niya ng makakausap ng mga sandaling iyon. Kailangan niyang pansamantalang makalimutan ang mabigat na suliraning kinasusuungan niya. Of course, she decided to help her father. Ngunit naninikip ang kanyang dibdib sa isiping kailangan niyang magpakasal sa isang lalaking wala siyang nararamdaman para maisalba sa kahihiyan ang pangalan ng kanyang ama. Mabuting tao ang kanyang ama. Hindi ito kailanman nagpabaya maski noong namatay na ang kanyang ina. Alam niyang dinamdam nito ang pagkamatay ng kanyang ina kaya naging diversion nito ang magkasino. Pero hindi niya lubos maisip na nagugumol ito sa sugal ng ganon katindi. Now she had to sacrifice her feelings for the sake of her father. Alas onse y medya na ng gabi. Nagpasya siya. Kailangan niyang lumabas dahil tila sasabog ang kanyang dibdib. Gusto niyang sumigaw pero hindi niya magawa. Gusto niyang umiyak pero para ano? Hindi niya pwedeng iyakan ang kanyang daddy dahil ito nga ang tutulungan niya. Hindi siya sanay sa nightlife pero ilang beses na rin siyang naisama ni Cleta sa mga bars nang hindi pa sila mag-boyfriend ni Chris. Kinuha niya ang kanyang bag sa ibabaw ng bedside table at nagmamadali siyang lumabas ng kwarto. Hindi na niya gagamitin ang kanyang kotse. Magtataksi na lang siya. Hindi na siya nagpaalam sa daddy niya. Baka hindi pa siya nito payagang umalis. Isa pa, ayaw na niyang abalahin ito. Hindi naman siya magtatagal. She just wanted to breathe. She wanted to feel that she was free. Dahil sa malaot madali ay makukulong na siya sa isang relasyong hindi na niya malalabasan. Habang nasa taxi, sinubukan uli niyang tawagan si Cleta pero unattended pa rin ang cellphone nito. Sa Embassy Bar sa The Fort siya nagpahatid. She thought this was the best place for her to forget what was in store for her for the future. Kahit saglit lang ay gusto niyang ma-enjoy ang kakalayaang tiyakin nang mapuputol kapag nagpakasal na siya kay Chris. Naupo siya sa high stool sa harap ng bar at agad umorder ng tequila. Nakakatatlong shot pa lang siya pero pakiramdam niya ay umiikot na ang paligid niya. Hi, miss. Napalingon siya sa bumating iyon sa kanya. Isang gwapong lalaki ang nalingunan niya. Hi, ganting bati niya. Alone? Yeah, let's dance. Yaya nito. Saglit siyang natigilan. Sa tansya niya ay naglalaro lang sa labing-walo hanggang twenty ang edad nito, pero hindi matatago ang kakisigang taglay nito. Napapitlag siya nang bigla nitong hawakan ang isang kamay niya. Come on. Ha? Pilit niyang ina-absorb sa isip kung bakit siya naroon. And then she remembered why. She wanted to have fun. And to dance with this man was a part of the game she wanted to play right now. Sober pa naman siya. She knew her boundaries. Ngayon lang ito. Hindi na mauulit. You seem tense. No, I'm not okay. Okay, let's dance. Tumayo na siya. Muntik pa nga siyang mabuwal dahil sa hilo. Maagap naman siyang nahawakan ng lalaki.
Sa kanyang baywang. Pasimpleng tinanggal niya ang kamay nito sa kanyang bewang, pero hinawakan nito ang kanyang braso at iginiya siya patungo sa siksikang dance floor. She had gone out with Cleta and other friends. Nakaranas pa siyang makipagsiksikan sa dance floor pero noon lang siya nakaranas na makipagsayaw sa isang lalaki na hindi niya alam ang pangalan at wala siyang balak alamin. Gwapo ito, pero ni katiting na attraction para dito ay wala siyang maramdaman. Maybe because the young man was the mestizo type. Hindi niya tipo ang ganun. Gaya rin ni Chris. Mas nakukyutan siya sa mga tall, dark, and handsome men. Mestiza kasi siya kaya ang gusto niyang maging boyfriend ay medyo tan. But now that she was going to marry Chris, she would end up with a mestizo. Are you okay? Pasigaw na tanong sa kanya ng kasayaw niya. Bahagya pa nitong inilapit ang bibig nito sa tenga niya. Umiwas siya. Yeah, I am. Para kasing wala ka sa sarili mo. Natatawang sabi nito. Anyway, my name is Lyndon. What's yours? I'm Chloe. Hmm, nice name. Kinagat nito ang ibabang labi nito. Kinilabutan siya sa ginawi nito. Ramdam niya nagfi-flirt ito sa kanya. Hindi niya kayang makipaglandian dito. Ang gusto lang niya ay pansamantalang makalimot sa problema. I wanna go back to the bar if you don't mind. Why? Lyndon asked. Ang ganda ng tugtog. Come on, let's dance. Sa kanyang pagkabigla, hinapit siya nito sa bewang. Napasigaw siya. Naningkit ang mga mata nito habang nakatitig sa kanya. Alam mo, unang kita ko pa lang sa'yo, type kita. Bahagya niyang itinulak ito. I wanna sit. Mas hinigpitan pa nito ang pagkakahapit sa bewang niya at lalong inilapit ang mukha nito sa mukha niya. Naaamoy na niya ang amoy alak na hininga nito. Mamaya na, anito saka umakmang hahalikan siya. Doon na gumapang ang kilabot sa buong katawan niya. Umangat sa ere ang kanang kamay niya. Dumapo iyon sa kanang pisngi nito. Nanlaki ang mga mata nito. What's your problem, ha? Baka ikaw ang may problema. Kanina ka pa ah. Nakuha nila ang atensyon ng mga tao sa kanilang paligid. Pinagtitinginan na sila ng mga ito. Napamaang pa ang iba na nakakakilala kay Lyndon. Lyndon, sumasablay ka na yata ah. Kantsaw rito ng isa. Panis ka na, dude. Hindi ka type ni Miss Beautiful. Sigaw naman ng isa pa. Itinaas ni Lyndon ang dalawang kamay nito na animo politikong kumukuha ng atensyon ng mga tao. Listen up, guys. Para namang hindi niyo kilala si Lyndon Divina. Look! Hinaklit nito ang kaliwang braso niya. Nang akmang hahalikan siya nito sa bibig ay sinalag niya ang kanang kamay ang bibig nito at muling sinampal ito. Lalong nagsigawan ang mga tao sa paligid. Ang arte mo ah, namumulang mukhang sigaw ni Lyndon. Nakakadalawa ka na. Pipili ka ng babastusin mo. Sigaw rin niya rito. Biglang nawala ang pagkahilo niya. Mali yata ang lugar na napuntahan niya.
Patalikod na sana siya nang bigla naman itong hinatak ang braso niya. Nagpumiglas siya. Leave her alone. Napalingon siya sa nagmamay-ari ng malagom na boses na iyon na nagmula sa kanyang likuran. Her eyes widened up seeing a tall, dark, and handsome man. All her life she had been dreaming of meeting a man who would make her heart pound. At ito na yata iyon. May naramdaman siyang kakaibang kislot sa puso niya. Marahil ay dahil attracted siya sa mga kagaya ng lalaking ito. His eyes were tantalizing. Binagayan niya ng malalagong kilay. He was wearing a black jacket over a red Lacoste-colored t-shirt. Huwag kang makialam dito, pare. Hindi mo naman siguro siya kaano-ano dahil nag-iisa naman siyang pumunta rito. Nanggagalaiti pa rin sabi ni Lyndon. Who told you? Tanong ng gwapong lalaki. I know her. She knows me. Anak siya ng ninong ko. Kinakapatid ko siya. Pinasundan siya rito ng ninong ko. Napamaang si Lyndon. What? Tila napako naman ang mga paa niya sa kanyang kinatatayuan. Bigla siyang kinakabahan. Baka manyak din ang lalaking ito. Sa kabiglaan niya, ginagap ng lalaki ang kanyang kamay at hinila siya palayo sa mga nagsisisikang tao sa dance floor. Let's go. Yaya pa nito. Sari-saring emosyon ang bumalot sa kanyang pagkatao. Nalilito at kinakabahan siya na hindi niya mawari. Basta ang alam niya, tila may nakakakiliting sensasyong idinulot ang mahigpit na pagkakahawak nito sa kanang kamay niya. His hand was not soft, but it wasn't callous anywhere. His big palm was warm as it encircled her little hand. Hinihingal na siya dahil sa pilit na pag-agapay niya sa malalaking hakbang nito. Gusto niyang magsalita at magreklamo pero hindi niya magawa. Parang nanuyo ang lalamunan niya. Nang makita niyang palabas sila ng bar, saka siya tila natauhan. Wait! Pigil niya. Nilingon siya nito. Pinigil niyang mapasinghap nang magtama ang kanilang mga mata. Maraming kabarkada ang lalaking iyon sa loob. Kahit malaking tao ako, hindi ako sanay makipagsuntukan. You better get out of this place. I'll just get my bag. Hindi pa nito binitiwan ang kamay niya. Saan mo ba naiwan? Sa bar. Lika, sasamahan ka na kita. Anito sabay pihit pabalik sa bar. Hindi niya maintindihan kung bakit hindi na naman siya nakatanggi. Nagtaka pa siya nang makitang tinanungan nito ng bartender nang damputin nito ang kanyang bag. Where are we going? Hindi na napigilan ni Chloe ang magtanong. Nakasakay na siya ng kotse sa hindi pa rin niya nakikilalang lalaki. Oo nga't may attraction siyang nararamdaman para dito, pero hindi naman siya makakapayag na gawan siya nito ng masama. Nagpanggap itong kinakapatid niya para mailayo siya kay Lyndon na iyon. Pero malay ba niya kung may masamang intensyon din ito sa kanya? Pero ba na, bakit panatag ang loob niya? Kinakabahan siya pero ibang uri ng kaba. Ihahatid kita sa bahay mo. Saan ba ang inyo? Napamaang siya. Huh? You're thinking I'm a bad as a young man who pestered you in the bar. Pasensya ka na. I had to pretend I know you. I just felt you needed this rescuer. Hindi, gusto ko nga magpasalamat at inilayo mo ako sa kanya. Hindi ka pumupuntang mag-isa sa ganoong lugar.
Bakit gusto ko lang mag-unwind na walang kasama? Unplanned kasi, hindi ko makontak ang friend ko para samahan ako. Isa lang ba ang kaibigan mo? Wala akong masyadong kaibigan. Alam ba ng boyfriend mo na lumalabas ka kapag gabi at nagpupunta ka sa bar? Actually, ngayon lang naman ako nagpunta sa bar na mag-isa. Gusto ko nga lang sanang makalimot. Hindi niya alam kung bakit palagay ang loob niya magsalita sa estrangherong ito. Makalimot? What do you want to forget? Nag-away ba kayo ng boyfriend mo? Umiling siya. Hindi. Malapit na kami ikasal. Iyon ang gusto kong pansamantalang kalimutan. Napalingon ito sa kanya. May pagtataka sa mga mata nito. Pagkuway nagsalita ito. Ihahatid na kita. Hindi ka dapat lumalabas mag-isa. Ayoko pang umuwi. I wanna go somewhere else. Look, tutal ikaw naman ang nagligtas sa akin sa bar at sa buwang na lalaking iyon kanina. Baka pwedeng tayo na lang ang magsama ngayong gabi. Gusto niyang kurutin ang kanyang sarili dahil sa sinabi niya. She didn't realize she could be that straightforward. Tingin ko na may harmless ka. Mahilig ka ba talagang sumama sa mga lalaking hindi mo kilala? Nag-iinit ang magkabilang pisngi niya sa diretsang pagsasalita nito. I have told you my reason. Unfair ka sa boyfriend mo. Napahiya siya sa kanyang sarili. You don't have the right to talk to me that way. Hindi mo pa ako kilala. Kung ayaw mo, hindi kita pinipilit. Ibaba mo ako at magtataksi na lang ako. Hindi siya sinunod nito. Paano kung makatagpo ka na naman ng mga kagaya ng lalaking iyon? Problema ko na yun. Basta gusto kong magpakasaya ngayong gabi. Ang totoo ay inaalala rin niya ang ganun pero gusto niyang mapanindigan ang kanyang sinabi. Napahiya siya na hindi direktang pagtanggi nito sa pagyayaya niya rito. Alright, sasamahan kita. Pero gusto kong ikwento mo sa akin ang buong dahilan kung bakit gusto mong magwala ngayong gabi. Napalingon na naman siya rito. Hindi niya kakilala ito't lalong hindi niya kaibigan ito para ikwento niya rito ang tungkol sa kanyang problema. Ngunit parang marunong itong magbasa ng isip. Nilingon siya nito at nagpakilala. My name is Lyndon, Lyndon Martinez. The name sounded familiar. Hindi lang niya maalala kung saan o kanino niya narinig iyon. What's your name? He looked straight on her eyes. Napapitlag ang kanyang puso. Hindi niya maintindihan ang estrangherong pakiramdam na iyon. Noon lang iyon nangyari sa dalawamput apat na taon niya sa mundo. May pangalan ka naman siguro, nakangiting wika ni Lyndon. Mas gumwapo ito nang lumabas ang mapuputi at pantay-pantay ng ngipin nito. May malalim na biloy pa ito na lalong nakapagpadagdag sa kagwapuhan nito. I'm Chloe Campos. Pakilala na niya sa kanyang sarili. Hindi malaman ni Lyndon kung ano yung damdaming naghari sa kanyang dibdib nang marinig niya ang pangalan ni Chloe. Nang makita niyang pumasok ito sa bar ay namukhaan na niya ito. Sa isang pagtitipon ng chapters and pages ay inimbitahan siya ni Chris. Itinuro nito sa kanya ang bagong nobya raw nito. Chloe daw ang pangalan. Hindi na nagkaroon ng pagkakataong maipakilala pa ni Chris sa kanya ang girlfriend nito dahil umalis agad siya nang may matanggap na emergency call. Kanina ay nabigla siya nang makitang nakikipagsayaw si Chloe sa ibang lalaki.
Base sa kwento ni Chris, mabuting babae ang nobya nito kaya pakakasalan nito. Best friend niya si Chris, magkaklase sila mula elementary hanggang high school. At kahit sa Amerika siya nagtapos ng kolehiyo, hindi sila nakalimot sa isa't isa. They had been best friends for life. Malaki ang utang ng loob niya rito. Nung nasa third year high school sila at nag-mountain climbing sa Mount Makiling bilang bahagi ng kanilang scouting, ay muntik na siyang matuklak ng ahas. Mabuti na lang at nakita yun ni Chris. Hinataw nito ang ahas hanggang sa napatay nito iyon. Mula noon ay naging mas malapit sila sa isa't isa at nagturingan ng magkapatid. Tatlong taon pa lang siyang nakakabalik mula sa Amerika. Siya ang direktang namamahala ng Martinez Motors Corporation. Dahil kapwa sila abala ni Chris at paminsan-minsan na lang sila kung magkita nito. Sa pagkakaalam niya ay nasa isang business trip ito sa Amerika. And he felt bad for his friend. Kapag wala pala ito sa bansa ay nagwawala ang girlfriend nito. Mabuti na lang ang nagkataong naroon siya sa embassy bar. Malatalik din kasi niyang kaibigan ng isa sa may-ari niyon kaya paminsan-minsan ay nagtutungo siya riyon. Kilala niya sa mukha ang lalaking nagpipilit na isayaw si Chloe. Sa ilang beses na pagpunta niya sa bar na iyon ay nakikita niya rin ang lalaki na iba't ibang babae ang kasama. Nang makita niyang muntik ng halikan ng lalaking iyon si Chloe, ay hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Nalapitan ang mga ito. He had be to because he had to protect his best friend girlfriend. Hindi pa man niya personal nakakilala si Chloe. Pakiramdam niya ay responsibilidad niyang iligtas ito. Instantly gusto niyang kilalanin ang mapapangasawa ng kanyang kaibigan dahil baka nagkakamali ito sa pag-aakalang mabuting babae ang pakakasalan nito. He had to know dahil parang gustong tumutol ng isang bahagi ng kanyang puso. Wala sa mukha at kilos ni Chloe na mahilig itong lumabas-labas. Kimi ang kilos nito habang nasa dance floor, taliwas sa kilos ng karamihan sa mga babaeng naroon. Ano, okay ba sa'yo na ikwento mo sa akin ang dahilan kung bakit naroon ka sa bar? Pagkuway tanong niya rito. Kailangan pa ba yun? Sabihin na lang natin I'm in the mood to listen. Saan tayo mag-uusap? I know a better place, mas tahimik doon. It's a piano bar. Walang magugulo at pasaway na kabataan. Ngumiti ito. He found her to have an angelic face. May katwiran ng kaibigan niya na mahumaling sa kagandahan nito at maisipang pakasalan nito. Ayaw mo pala ng gulo, bakit naroon ka rin? Pagkuway sabi nito. A friend of mine invited me. Isa siya sa may-ari ng bar kaya lang medyo malilate daw siya ng dating. Tatawagan ko nilang siya mamaya na huwag na niya akong hintayin. Paliwanag nila. Ano, okay ba sa'yo ang proposal ko? Tumango-tango ito. Okay, ngumiti siya ng matamis. Gusto niyang pagalitan ang kanyang sarili dahil hindi niya maipaliwanag kung para saan ang kaligayahang bumabalot sa kanyang puso. It had been quite some time since he had a woman beside him in his car and in his bed. Maraming babae ang naghahangad na mapansin niya. Hindi siya ang tipong mapagsamantala. He never dated any woman whom he didn't like.
Apat na ang naging seryosong relasyon niya. Hindi siya naniniwala sa fling. Once he was into a relationship, he was faithful to his partner. Yun nga lang, hindi kagaya ni Chris, hindi pa niya natatagpuan ang babaeng pag-aalayan niya ng kanyang pangalan. Sa apat na babaeng nakarelasyon niya, inakala niyang lahat ng iyon ay mauuwi sa kasalan. Pero habang tumatagal ang relasyon niya sa mga babaeng iyon, unti-unti rin na niyang namamalayan na nawawala na ang pag-ibig niya. He was just thankful he wasn't the one who broke up with them. Ayaw niyang manakit ng damdamin ng babae. The lady beside him now was his best friend's girlfriend.